May pauna ako, hindi bababa ng anim na po. Pataas ng anim na po.
Sa inyo, tig seventeen na lang. Sige. Kaya, oh, magkano ba boss inyo? Yan, nalaman naman ko sa inyo. Yan, ang tinapag-usapan.
Isarado na natin ang one twenty.
Ayan, oh. Ganda ng pito, bilugan. Haba ng katawan.
Opo, matakaw po yan. Yan po yung may gagarantiya ko sa inyo at lagi po kami nandito. Pag sumama, amin. Pag kumanda, inyo.
Ito, sariwa ho ang ilaw. Ang may sipon ho, tuyong-tuyo ang ilaw, ang gartaw. Ang gartaw, tuyong-tuyo. Yan din.
Para kadamdaman ko magkausap din eh. Oh, papatungo rin na.
Patong sa anim na po, may pauna, hindi bababa.
Magkano?
Lagi patong.
Oo, ay magaling nga sabay.
Patong!
Tayo magsuot kami.
Patong sa anim na po.
Tumawag lang yung kay
Hindi nag-aro sa online. Ako gusto dito sa bakahan. Ako kung mag-online ako, marami masuki. Ay! Wala rin. Gusto ko dito sa Marada ako. Sa pool.
Patong sa anim na po, hindi bababa.
Para inatubo ko na sa tawad. Gusto tawad na rin. Talagang sixty-five, binibigyan ko sa'yo sixty-eight. Sa'yo, sa'yo lang pinatiga, sa iba, patong sa pitong po.
Patong sa pitumpo.
Ay, ay, ano sa'yo, rin, binumano ko lang.
Yung halaga ng baka na ito ay patong sa sixty-five thousand. Ang itinatrato ni Sir J B Bilog.
Nasaan? Aling malahay. Ang diniabot sa mga quality talagang baka.
Matibay din naman. Kung hindi nyo kinuha, kukuha niyo isang lalaki.
Magkano, sir, tawad niyo? sixty-two?
Patong di sa anim na po.
sixty-two ang tawad. Magkano pong bigay sa inyo?
Bibigay ng sixty-five.
sixty-five thousand.
Oh!
Ayan. sixty-five thousand ang bigay, tapos tinatawaran ng sixty-two. Ayan. Mga baka. Ni Sir J B Bilog.
Dito po, pataas ng anim na po. Lahat yan yung mga baka.
Nagagaw.
Tatatlo na!
Ito yan.
Tonton.
Patong sa anim na po. May pauna ako, hindi bababa ng anim na po. Pataas ng anim na po. Patong sa anim na po.
Otto!
Yan. Patong sa anim na po.
Aray!
Patong sa sixty thousand. Ayan. Iba naman baka to.
Five, sixty-five. Sa'yo. Meron may. Yun, meron pa. Wala rin. Kung kaya mo sixty-five. Sige, sa'yo ko ibibigay. Ala, wala na. Wala, kailangan natin tinitira mo na. Isang anim na po.
Boss!
Inyo baka, baka kala mo yung mga pangit.
Boss! Patong na ito, pare! Hindi ko nagagay sa nalinakang aray, pare ka! Dalawang aray!
Dadating na, akin mismo yan. Akin mo yan, bumalik kayo. Ay, mga sige. Ay, ay, malaki. Pato sa anim na.
Pare ka!
Pare ka kung dayo aray, pare ka!
Oo, makasmir tatay, hindi man niyo binayaran eh.
At bibigay sa maganda, kanina pa niya ito Pare
Eh, niyo. Ay, kuman yung kayo, hindi man niyo binayaran tatay.
pare ka pa, hindi nakakalakaran pare. Ano
Figurahan nyo muna.
Ay, kung gusto niyo, ay gaya na, pato sa anim na po.
Oh.
Ay, tumingin ka. Eh, makasmir eh. Hindi, tumingin ka dito. Kaya na. Yan, hinabol naman ang vlog. Bago marami magkukumay. Patong sa anim na po. Ito, ito. Pinagtulungan naman ang vlog. Yan.
Yusay, baka tatama sa mito sa inyo.
Patong sa anim na po.
Kambay raw.
Hindi pa paba ng anim na po. Patong sa anim na po. Ang halaga, malapitan.
Ito naman, oh.
Puta din eh, pagtabi-tabi. Tatlo yun eh. Yan, dinubog na naman ako ng vlogger.
Paborito, paborito.
Ito yung vlog, oh.
Oh, patong sa anim na po at hindi bababa ng anim na po.
Maingay daw.
Lagi patas ang anim na po yan.
Tuloy ang vlogger.
Ano tatay?
Shout out, sir. Ano, bebe.
Tatay.
Nakabili na.
Hindi pa ho eh.
Hindi pa. Bibili pa.
Isa naman ko malaki yan.
Bibili pa.
Ay, dinubog na tayong vlogger. Eh, nakita mga ilang konti eh. Nakita eh.
Magkano, sir, tawad niyo? fifty? fifty-five? fifty-five ang tawad. Sa patong sa anim na po. Ayun.
Ay, yun na. Papel ko na yan.
Bigyan niyo ko. Sa seventy-five papasok sa inyo, magkano makuha niya? Dalawa. I-fix na ninyo.
Ano lang?
Ha?
Tandaan? <laughs> Sandaan na lang yan.
Ano yan? Ano kayo? Ano?
Dalawa.
Magkano mga yung dalawa?
Oh. Ito mo. Ito mo.
sixty na. Hindi. sixty na ang tawad sa isang bawat isa din eh.
Ha?
Oo, para sa...
Di sa sixty-eight, one thirty-six.
Ano binibigay sa inyo, kilalapat na sa inyo, aray. Hindi rin minalapat sa inyo, magkano maglang. Hindi, huwag ka magtayo, pero magkano mako yung dalawa. Oo.
Ere ko na.
Huwag ka magbiro na. Buti ka sabihin di ba mo isa, babawas ko sa inyo, magkano makukuha niya. Magkano ma? Bigyan ninyo ako. Bibiro lang tayo sa tukod na mga nakakabili na rin.
Ara, ara, pero.
Oh.
Ay, sama na lahat, fifty-five.
Kaya di visit to Jess.
Tinatawaran ng one hundred ten, dalawa.
sixty na nga tawad, hindi ko binigay ho.
Ibig sabihin eh, at patungan pa sa ano?
Gaganda naman tatay ng baka. Huwag tayo magpitatay, biro niyo. Tatay, magta magtanong-tanong ka muna ng halaga ho dyan, ah? Ay talaga namang napili niyo ito ng quality.
Ha? Magkano? Ay.
Ano may babasa pa sa inyo? Oo. Nagbabasa ko naman sa inyo.
Magkano ka presyo niya?
Ay, one, one ano na, one thirty-six daw, eh, di ang, ang isa ay napatak na, ano.
Ang tawad daw ay thirty sixty-eight. Bibigyan ko. Kaya sabi ko seventy-five, oh, sige, sarado pitong puno ba't isa.
Sige.
Sige, seventy-five ko, sige. Ang tawad sixty-eight daw, ang pating sa seventy-five. Sa inyo, thirty seventy na lang, sige.
Kaya,
O, magkano ba sa inyo? Yan, nalaman naman ko sa inyo. Yan, ang pagkapag-usapan.
Isarado na natin ang one twenty. Oh.
Salamat, boss. Okay na po.
<laughs>
Ang tawad niya, sixty, di ko binigay. Okay na ako sa boss. Huwag tayo magbiro. O, tayo naman, nagbibiro na yung sabay. May biro naman lagi yan, oh, boss. Lagi may biro tayo.
So.
<laughs> Sa inyo ko nagbawas sa'yo, sabi ko yung kinay seventy-five pa. Eh, ngayon, sa inyo nilapat ko na sa inyo.
sa one forty, ikaw daw bumayawas.
Ha?
Tayo magbabawas.
Hindi kita naman bumawas na nga one twenty na nga ba? <laughs>
Ay, sabi ko sabi, sabi sa inyo kanina yung seventy-five ngayon. O saan? seventy na lang. Okay, ang respect, ten libo sa inyo. ten libo sa inyo.
So, ito yung baka tinatrato ni Sir J B.
Sa inyo.
Ayan. Ang bawat isa ay sixty-eight thousand.
ten libo na sa inyo. Sa sa tagsa seventy-five, oh, ang laking binawas.
Tapos tinatawaran ng one hundred twenty dalawa.
Buwas pa ng kunti. Manipis ko yung balat na yan.
Ay, inakaw.
Naigtad.
Ulat. Hindi nakikita matatadya mo.
<laughs> Nagulat.
Ilabas mo ito, para ilabas mo. Dapat labusing naman ang baka.
Ayan.
Binibig. Tayo nga pag tayo na, nabibigyan sisigaw ang baka. No.
Ayan. Ayan. Magaganda nga naman, matatangkad na. Binibigay sixty-eight ang isa. Ang tawad ng buyer ay one twenty. one twenty dalawa ang ano. Ay binibigay ng seller ay sixty-eight.
Hoy! Oh.
Dalawa naman ang kuha namin.
Eh, dalawang yan.
Para, akay ko one forty, one thirty-five.
Kaya, basta one thirty lang.
Oh.
Ito ang kuha
Wala na eh.
Tubo, oh, magkano sir tawad niya?
one thirty. one thirty.
one thirty?
one thirty na po tawad niyo.
one thirty.
one thirty.
Panindigan niyo na. Ayan.
Magkano ba po sana ang hinihingi nila?
Na?
Magkano?
one forty.
Ah, one forty.
Ayan.
Sampung libo lang naman.
Ayan. Ah, one forty, one forty ang bigay.
Ang
Tapos sinatawaran ng one hundred thirty ng bayan. Ng bayan. <clears throat> Ayan, bumalik na si Sir J B Bilog. Ayan.
Kaya ako naman tatlong libo sa tubo ko lang sa dalawa. tatlong libo? Talong, likod. one thirty-three. Ay, hindi. Out, out pa yung dalawang libo piso. Hindi na. Huwag na. Sige, kuya, sige.
Ayan, binigay na.
Alay,
one thirty,
Ayan.
pare, kalay.
kasundo na.
Ayan.
Alay, pare, pare.
Binigay na one hundred thirty, dalawa. Ayan. Nakuha sa tawad ni Sir.
Pati pare.
Ito, one thirty.
Tambalan mo.
Bali, sixty-five ang isa.
Tambalan mo, tambalan mo.
Ayan. Asa baga ito? Ay, itong dalawang magaganda.
Sino kaya mo?
Puti.
Puta ka binta ko di.
Ayan.
Hinay yung dalawa, yung tabi niya.
one thirty.
Oo, sadya.
Nabili na. Ay, ito, ito. Ay, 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 ay.
Patong sa anim na po. Patong sa anim na po.
Ay, magkano yan?
Patong po sa pitong po.
Patong sa seventy thousand. Ang ganda ng puwet. Bilugan, oh. Ayan, oh. Ganda ng puwet, oh. Bilugan. Haba ng katawan. Ito baka ni... Ay, naninipa. Magkano presyo niyan, sir?
Patong sa fifty-five.
Patong sa fifty-five thousand. No? Nagsisipaan ng baka. <laughs> Patong sa fifty-five thousand. Magaling manipa. Ayan, patong sa fifty-five thousand.
Sa laki niyan, fifty-two five. Kung hindi mo naman, eh sige.
Balik ko muna, mamaya.
fifty-two thousand five hundred.
Mamaya ako na titingin. Hinahanap ko pa nga yung uh, siyang malaki-laki pambili. Ay, pag hindi nabili. Ah, hindi nabili.
fifty-two thousand five hundred binibigay. Mahabang baka. Marami na, marami pa rin, ano, mga baka. Ayan. Ito, mga native. Magkano yan, Toy? Magkano? Patong sa thirty thousand. Ayan, mga native na baka. Maliliit. Ayan. thirty thousand patong. Ay, patong sa forty-five thousand. Ayan. Ganon din, patong sa forty-five.
Patuloy sa forty-five.
Patong sa forty-five thousand ng mga torete yan. Ito. Tay, magkano ba ka na?
Patong sa limang po.
Patong sa fifty thousand.
Oo, oo, tisa.
Oh, hindi. Patong sa fifty thousand ang halaga.
Lang! Oh!
Nakabili na kayo, sir? Naka...
Hindi ako bibili, nagbenta lang.
Ay, hindi kami nakabili?
Patong sa forty-five!
Nagbenta, nagbenta ako ng katayin.
Ah, nagbenta? Ay, meron ba kayo, sir, idea kung magkano ang live weight sa katayin?
Magkano?
Oh, yung live weight sa katayin na baka. Kung magkano per kilo sa live weight.
Ah,
Magkano dyan?
Magkano?
twenty ang balak nila.
three twenty? three hundred twenty per uh, kilo sa live weight. Ayan, three hundred twenty per kilo sa live weight ang benta nila.
fifty-one five. Oh. Aray, malaking baka. Parang inap. Pwede mo. fifty-one five, sige. Wala, pag may damage, balik niyo. Oh. Tingnan niyo ng ayos. Napakabait ng baka. Oh. Napakamura yung pagbibigay sa inyo, fifty-one five. Yan nyo na. Oh. fifty-one five lamang po. Oh. Ala, napakabait doon niyan. Kahit saan nyo kainin yan.
fifty-one thousand five hundred.
Napakalaki pati ng baka. Oh.
Oh, boss.
Ito niyo po ang balat. Yan ang supot. Napakabait po ng baka.
Tatawag sa inyo, nagbibili pa lang baka. Basta magdadala, ilang gahaw? Ha?
Napakamo niyan.
Ha?
Baka pong Isabela po.
Ay.
Laki niyo pong baka.
Are ang bulsa mo ay. Ba't bu- bukas? Bulsa mo baka.
Baka po may pera yan ay...
Ay, bukas eh. Wala kahit bukas, wala naman laman yan.
Ayan. Magaling na ho yung pihaw.
Hindi ko tayo.
Oo. Tingnan niyo po ng ayos.
Tinitingnan ni sir yung ano, dila.
Napakaganda po niyan. Ayos po yan.
Ay, kayo mo na yung manaw.
Hindi po. Ay, oo, dati po. Oo. Kaya papalusog naman po yung sa baka. Sabi, yun po yung matandang gulang po kayo sa akin. Wala po sugat yan po. Yan po, hindi ko po kayo papasahan.
Wala, ay nagdagdag.
Para po mamay, mamay na.
Nagdagdag. Mm-hmm.
Opo, matakaw po yan. Yan po yung may gagarantiya ko sa inyo at lagi po kami na dito. Kami pulaan niyo po dito. Hanapin niyo ako dito at pulaan niyo ako dito pag humina sa lamon. Pag sumama, amin. Pag umanda, inyo.
Pag sumama, iyo.
Kaya po kanina si tatay, gutom na gutom, alas otso pa ho dito ng umaga, kahapon. Wala mang kain. Ang dami ho namin baka City piraso. Ayan po naman, sa truck naman po. Minsan yung mga bualaw, maiinit, nadadal din eh. Yan.
Alangan na rin!
Hindi, dyan dyan ito sa akin. Parang inyo!
Nagpipili ka. Ay, di ako magtanaw.
Pati yung tatay, napakabait ko ng baka, yung mga lambiho, lagay tatay. Saka man po tatay marunong sa baka.
Nahihilo na ako sa kakainin ko ni sir.
May kumpay pa tayo.
Ha?
May kumpay pa.
Ha?
Aray, aray, may kumpay.
Wallet na eh.
Oh, yeah. Oh, bakit? Tay, kuya, kuya.
Ay, nasa lapat?
Oh? Oh?
Kita nyo,
Oh? Yan! Oh? <laughs> Kita niyo magkimis?
isang sakaw sa City Pirasaw.
Oh. Napakatakot tatay. Ngayon, yung matandang gulang po sa akin, hindi ko kayo para lukuhin. Alin po?
Halina.
Ala, tingnan niyo ako tatay. Malalaki, malalaki lang po ang braso.
Ay, so, malalaki ho talaga lang ang brasaw.
Hindi ko po kayo kaya kaya lukuhin, kayo matandang gulang po kayo sa akin.
Ay! Isabela po, laki ng baka po ng loob. Ano? Ayos po yan. Pare, tas mo.
Oh, ikaw naman.
Ah? Hindi po. Pati tatay.
Ala, nakatubo ako limandaan sa isa, dala din may dalawang libaw.
Ito nga po sukatan niyo. Hindi tatay po. Oh. Kasi yan. Bilang mo na yata. Saan mo? Bilang dyan, ilan yan. Yan yan po.
Tingnan, tingnan ko kung kanya, diretso.
Ay!
Hindi ka daw.
May city peraso ha. Kinakain yan.
Tignan niyo ho ang pinagkaka, pinaglalagyan ng kumpay.
Lahat.
Pinamarisyo.
Yan. Pare, tambal mo dyan.
Pinamarisyo ko maray.
Ayan, maganda-ganda, sir.
Tatay, hindi ko kayo bibigyan ng palyadong baka.
Eh, mas maganda-ganda yan.
Ah, wag ka rin. Pahinay mo ulit.
Maganda na yun.
Aray, aray. Aray, tay. Aray, sa pinakamaganda pa.
Kaya parang ito mali ay. Kaya maganda mali ay.
Aray. Huwag ka rin daw eh.
Pamilihin mo dyan yung dalawang yan.
Tay, kuya.
Pwede kang kwarta.
Tay. Oh, kuya. Diyan, tatrato ko lang.
Aray, pamilihin mo dyan yung
Ayaw nga!
Ano?
Kuya, tatay, alin ang isa kong aray.
Makukuha mo.
Sadyang hindi kayo mapapasama din eh.
Kung may kasama kang koridor.
Kumpleto ang tao. Dalawa. Yan.
Apat na ang itlog, kasama na maghahawak.
Kung may kasama koridor, makukuha mo.
Yan po ay sa sasakyan. Oo. Lahat po ipapaliwanag ko sa inyo. Wala akong page yan.
Nakain
Ya, kakain po yun ng page, tatay.
Lagi kakain ho yan pag tinuruan.
Wala akong
Ito,
Sariwa ho ang ilong. Ang may sipon ho, tuyong-tuyo ang ilong, ang gartaw. Ang gartaw, tuyong-tuyo, yung ganun sipon.
Nama, namamapapawis.
Tsaka yung mga lubugan sentido.
Game! Kita mo, ako ang pinakamura magbili ng baka.
Tatay, pati sa presyo.
forty-three.
Gano'n ang pagbibigay ko sa inyo?
Alay? Yan! Aray!
Doon sa iba-iba.
Hey!
Ba't nang baka biyahe na?
fifty-one five na lang ako.
Ubusin lang kapital eh.
Magkano po, tatay?
Malaking layaw.
Oh, magkano po, tatay? Sige.
Sabi niyo, tatay, kayo hindi makakabili pag hindi kayo nagsabi. Sabi niyo, magkano kayo niyo?
Ah?
Bawas pa tayo sa forty biyan, bawas pa.
Bawag, eh, hindi yung madadagdagan sa forty? Ay siya, salamat tao. Salamat tao. Hanggang forty tao, bibigay kayo.
Ang tawag na ang, ang tawad ng buyer ay bawas sa forty.
Oh, forty-six five.
Ayan. Bawas sa forty ang tawad.
Gay!
Ang presyo ay fifty-one five.
Doon na pare sa nasa Tagalog, may
Ang pinakamura magbili rito. Ala!
Tatay, magbabaka kayo ng pula, kahit pula.
Talaga ba? Boss Jones.
Basta ako nakatraka.
Yan na lang ang daang.
Yes, sa Tagalog.
Wow, wow. Tutay, Char, satak yung dalawang yaw. Yung itim at pula.